Hello, mga ka-vloggers. So, update po, kakabalik ko lang po sa Germany at iniwan ko ang tatay na malakas. Pero ngayon nakikita ko na binabalot na siya sa kumot, dadalhin. Pagkaalam ko yung ganun, di po ako mapakali. Nag-book ako ng flight. Pagka-book ko ng flight is ganito rin dadatnan ko. Yung tatay ko nasa kahiga na sa kabaong, na hindi na siya yung andiyan na pagdating ko sa bahay, yung nakangiti yung tatay mo. Pero ngayon, pagdating mo sa bahay, ganito na siya. Napakasakit bilang anak na malayo sa magulang, malayo sa minamahal, na ganito yung dadatnan mo. Tay, mahal na mahal kita.